For reservation, please inquire or contact Aldin Dalde, C P number zero nine four eight nine zero one five six seven eight. Ano pang inaantay nyo? Tara na! Naghahanap ba kayo ng uh, swak sa inyong budget na fashion designer? At eto guys, mga flowers designer. Ano pang inaantay nyo? Contact nyo lang po si Alden Dalde. Diyan sa number na yan guys, at napakaganda, mura pa. Kaya ano pang inaantay nyo? Guys, yaon kita ngunyan digdi sa Ayahay uh, Grills and Resto Bar, digdi po sa Bitano, Legazpi City. Guys, pwedeng pwede kayong mag-order dito ng makakain. At kita nyo, pwedeng pwede sa wedding, pwedeng pwede sa anong klaseng okasyon, at pwedeng pwede po kayong uh, mag-order ng kanilang mga menu. Guys, eto, puntahan nyo dito ang uh, Ayahay at talagang maaayahayan kayo. Guys, kita nyo, napaka uh, luwag niya nga ano at uh, masasarap ang foods. Ayan, masasarap na ang foods at uh, pwede pwede kayo mag-inom-inom dito. Ayan. Ang oras dito, ate, anong oras po nagbubukas? At eight? eight at saka?
Hindi po. Pag, ha, ano lang po ang open maybe? Pag regular ano lang po, three.
Ah, three to?
three to twelve.
three to twelve na ng gabi po. Ayan. three to twelve P M po ang uh, kanilang opening dito po sa Ayahay. Kaya guys, ano pang inaantay nyo? Punta na dito habang nandito ang Bicolanong Biyahero Vlogs. Thank you!